Ayan, ito yung account ng affiliate ni Bilog. Yan, ginawa ko siya ng affiliate account. Ayan, niregister ko siya dun. Ayan, ngayon ay itong isang linggo ay kumita siya ng one hundred eighteen. Ayan yung total na kinita niya. Bago lang na may account niya. Ayan, siyempre pag bago ka, ayan, so wala ka pa masyadong follower. Kahit wala ka masyadong follower, may bibili naman. Ayan. Ayan, kinita niya ngayong li-, week is one hundred eighteen. I-acknowledge natin yan. Pending. Ayan, click nyo ang pending acknowledge. Tapos, click natin tong red sa baba. Ayan, confirm lang natin. Okay, successful na. Next week, um, ay hindi pa. Oh, mga next week, sasahurin niya na yung one hundred eighteen niya. Ayan. Mas madaling mag-register ng affiliate kapag, uh, student yung i-register nyo. Ayan, kasi yung kanila birth certificate lang, saka yung I D lang ang ipapasa yung form. Ayan, diba? O, paunti-unti meron siyang kinikita. Maliit lang sa ngayon. O, mga, pag malaki na yung commission ni Shopee ulit, lalaki din yung kanyang makukuhang commission. Diba? Bongga.